So, good day mga dudes. Uh, ano lang to, maiksing video lang siguro, pero ewan natin kung hahaba <laughs> sa pagpapaliwanag ko. Ano lang to, isang question and answer na ano na video. Pero sa ano sa part na to, parang hindi siya totally yun yung tamang sagot. Uh, parang opinion ko lang itong sasabihin ko. Ito kasi yung sinabi ni ano ng ating comment sa ating comment section. Ito, Lods, monthly ako nag-change oil. Ngayon, isang vlogger nakita ko na parang binase niya doon sa Bajaj Oil na may nakalagay na parang five thousand kilometer kada change oil. Okay kaya yun? Pakisagot naman, salamat. Ako, oh, sasabihin ko kagad sa'yo, okay yun. Okay na okay. At ito rin muna, bago tayo magsimula sa, sa, sa pagsagot ko, eh, mag-disclaimer muna ako na hindi po ako isang uh, certified na mekaniko, pero meron akong experience, pero hindi nga lang ako certified. Kasi dati, ako ay ano, naging assistant na mekaniko sa dati kong pinagtatrabahuhan. Hindi ko rin mo siya masasabi eh, credential eh, skills. So ang ano, para meron kayong idea, uh, kaya ko mag-overhaul ng makina. Yan, mga truck, kotse, uh, motor. Ang nagawa ko ng overhaul is yung sa truck tsaka sa motor. Yung sa kotse, wala pang na, na wala pang ano eh, <laughs> wala pang sumasalubong sa landas ko na kotse na ma-overhaul ko. Pero sa makina, yon, truck tsaka motor ang nagawa ko ng overhaul. Tsaka yun nga, since hindi ako ano, hindi naman ako certified na mekaniko, okay lang kahit na hindi nyo ako paniwalaan, huwag nyo lang ako i-bash. <laughs> Kasi ito rin kasing sasabihin ko sa inyo is based on my experience, tsaka syempre doon sa sinabi sa akin nung certified naman na mekaniko na katulong ko, si Chip, yung, <laughs> yung mekanikong kasama ko. So ito lang ang sinabi sa akin ni Chip na ano, hanggang ngayon is dinadala ko. Parehas kami ng opinion eh. Dati ko pa narinig tong ano na to, tong kasabihan na to sa pag-change oil. Hindi ko pa man din nakilala si Chip. Tsaka yung ano, yung mga mekanikong nakasab- nakasagupa ko dun sa pinagtrabaho ko dati. Ang sabi nila is ang golden rule, uh, okay lang kahit na uh, matagal kang mag-change oil. May nagsabi pa nga na ano eh, okay lang kahit mantika ilagay mo dyan kung emergency talaga. Mantika ilagay mo. Kasi ang pinaka-golden rule talaga, huwag kang matuyuan. Yun lang. Yun lang ang sinabi sa akin ng mga mekaniko na nakasama ko. Yan ang golden rule sa ano sa change oil ng market ng ano ng kahit anong klaseng sasakyan. Huwag kang matutuyuan. O, so doon ako nagbabase lagi. Tsaka sa nakikita ko, kasi ito ring ano, syempre since trabaho to, Uh, more on commercial uses. Uh, yung nga palang trabaho dati na binabanggit ko eh hindi yung ano ah, yung kasa-kasa lang. Ano ano kami uh, sa trucking. 'Yon. So ibig sabihin kung sa trucking yung mga makina doon is ano, commercialized use. So ano yan, araw-araw uh, lalabas yan. Sa isang twenty-four hours na duration eh sabihin natin ano, twenty hours na nakaandar yung makina ng mga truck. Kaya talagang ano, yung mga langis niyan dapat talaga ano, lagi mong i-check. Pero Nagulat ako kasi kung mag-change oil sila ron, ang, ang mini, uh, kung wala nangyaring aberya, ang minimum na duration ng uh, uh, sabihin natin ano, interval, hindi pala duration, ng kanilang pagpapalit ng langis is every six months. So sa isang taon, kung wala naging nangyaring aberya, eh dalawang beses lang silang change oil. Ganun. Ang sabi sa akin ng ano ng mekaniko, eh basta every week, lalo na kung commercialized use, every week kung isoli mo sa garahe yung sasakyan mo, tingnan mo yung dipstick kung tama pa ba ang level ng langis. Tapos yung yung viscosity, kung lumabnaw ba o sumobrang lapot. Pag sumobrang lapot, mas mahirap yon kasi ibig sabihin nun, nakaskas yung loob ng makina. Ayan. So, iba yung kulay ba? Tama pa? Hindi hindi lang yung ano, yung sobrang itim. Meron bang namuti ba? Yun, mas malala din yun pag namuti <laughs> yung langis. Tapos ay isa rin yung amoy. Yung amoy, pagka yung amoy niya sunog, ibig sabihin nag-overheat yung makina. Na syempre kung tayo-tayo lang nagmamotor, alam natin ay nag-overheat yung motor ko. Tsaka bihira nga mangyari yun eh, dahil yung makina naman ng motor, ano eh, di ba, nakabukas lang. So air-cooled, o tumatakbo, lalamig lang yan. Tapos may E C U naman, pag nararamdaman ni E C U na sobrang init na, automatic papatayin niya yung makina. Actually, hindi na nga niya papaabutin dun sa mag-overheat eh. Yung basta may threshold lang yan, papatayin niya yung makina pag ano, pag overheat na. So yun, ba- balik tayo naman dun sa ano, sa opinion ko regarding dun sa ano, sa comment. Ako kasi ang ginagawa ko, yun nga, parang ano, ganun din sa base sa naging trabaho ko. Kung mag-change oil ako, ano, usually six thousand. Ah, uh, six thousand, six months, sorry. <laughs> Baka mas lalong sumobra. six months or yun nga, kung merong nangyaring aberya, nalublob ba yung aking motor? Yung sasakyan ko ba, nalublob ba sa baha? Umabot ba sa makina? Yan, automatic, palit yan. Tapos, nag, nakaranas ba ako ng overheat? Yun ba? Na, yun nga, nag-iba ba yung amoy? O, wala pa naman nangyari sa, ano, sa mga uh, sasakyan namin na kami ang, ano, kami ang gumagamit. Pero doon sa, yun, sa trabaho, may <laughs> mga nangyayaring ganun. Kasi yun ding mga driver eh, hindi naman nagsasabi ng totoo eh. Siyempre, alam nila, papagalitan sila pagka sinabi nilang ano, nag-overheat yung truck boss. <laughs> Kaya, kaya yung iba yung tinatago. Kaya nangyari, kami ang ano, kami ang naka, nakakaalam na, oh, bakit ganito to? Nag ano to, no? May nangyaring masama dito. Yun, doon sila nahuhuli. Ako, ang ginagawa ko lang talaga, yun nga, every ano, kasi naging naging habit ko na. Tapos ng linggo, sabi ng Sabado, or every other ano, every other week. Uh, so sabi natin two, ano, two, two weeks. Tingnan mo naman yung ano mo, tingnan mo yung langis mo. Check mo lang yung dipstick, napakadali lang naman. Pipihit mo lang naman, nakalabas lang naman yung dipstick ng motor natin. Check mo yung level ng, ng langis mo. Pagka kulang, mag-top up ka lang. Top up. Yan. Tapos yun, yung pa nga, diba? Pag nag-top up ka, syempre, yung ita-top up mo na lang is fresh. So yung fresh na langis na yun, dadagdag yun uli sa circulation ng, ng langis sa loob ng makina ng motor mo. So, ano, tata Parang ano, hindi siya totally uh, ano lahat, hindi siya totally luma lahat yung laman ng makina mo. Kaya napapatagal ko yung change oil ko. Pero kung ang makina, uh, kung ang uh, kung motor mo or kahit na anong sasakyan mo is bago, as in ano, brand new, hindi ko mas, hindi ko i-recommend na gawin nyo yung ano ganung katagal, yung six months or five thousand kilometers. Kasi yun nga, pag meron tayong break-in period, pagka break-in period, sundin mo yung pinakamadaling time ng pag ano, ng pag-change oil. Sabi natin five hundred kilometers, change oil ka na kagad. Tapos pagka change oil mo, yung sunod one thousand, change oil ka uli. Pag tiningnan mo yung langis mo, makikita mo may mga iron fillings yan eh. Kaya pagka break-in period, hindi wag hindi niyo wag niyo gawin yung ano, yung sobrang tagal mag-change oil. Pero pag uh, tapos na kayo sa sa part na yon, ako sa akin, yung ganun ang ginagawa ko na. Uh, check lang ako ng check ng langis, basta mahalaga meron akong langis, tama yung tama pa yung viscosity at hindi nga yung amoy sunog at yung kulay pasado pa naman sa akin. Kasi ang langis maitim talaga yan. <laughs> Kahit na ano, yung pag, paglagay mo ngayon, sabihin natin dalawang araw, maitim agad yan. Kasi may carbon deposits galing doon sa nasunog na gasolina. Na yung carbon deposits niya nahahalo doon sa ano, hahalo doon sa inyong uh, langis. So, yun. Ganun, ganun ang ano ko. Ganun ang style ko sa pag-change oil. Pero hindi ko sinasabi na mali yung ginagawa ng iba. Tsaka, ang recommended ko talaga is sundin ninyo yung manual. Kung ano ang sinabi ng manual, kung ano ang interval ng change oil, kung hanggang anong kilometer, whichever come first, pwedeng per, pwedeng per kilometer or ano, or value of time, sabi natin ilang buwan, ganyan. Yun ang sundin ninyo. Ako kasi, ganun ang sinusunod ko. Kasi, ano naman kasi ako, tawag dito, uh, habitual ako kung mag-check ng aking langis. Talagang ano, sinisilip ko. Bubuklatin ko yung makin, yung ano, yung dipstick, titignan ko kung tamang level. Pero kung hindi ka ganong klase ng ano, ng tao, ano, at least ang magpapaalala sa iyo na kailangan mo na mag-change oil is yung iyong manual. So yun ang sundin mo. Sundin mo kung ano yung nakasulat na oras ng change oil tsaka yung tamang viscosity rating ng langis. Yun ang sundin ninyo. Yun ang masasabi ko. So hindi ko na ano, hindi ko na babanggitin dito kung ano yung tamang uh, <laughs> P M S or change oil ng ano ng Bajaj Maxima. Uh, ano, check niyo na lang sa manual ninyo. Pero ako kasi ganun. Kasi yun din, ang isa ring iniisip ko diyan yung impact kasi kung lalo na ako sa sinabi nga nito ni ano natin nung nag-comment dito na every month uh, monthly daw siya mag-change oil. Ako kasi hindi lang din sa pagmamahal ko sa motor ko, uh, yung ding ano environmental effect. Kasi kung kaya pa naman nung langis mo na mapatakbo yung motor mo or yung sasakyan mo, huwag kang magpalit ng langis kasi meron din yung epekto sa ating ano environment.
Doon nga lang sa trucking namin, na biruin mo, anim, ano, sabi natin ano, pinakamabilis na yung three months, mag-change oil lang isang truck doon. Sa dami nung ano, sa dami nung used oil noon, o, 'di ba? Yung environmental effect. Tapos oo, na ano naman talaga ang langis eh, na tawag na doon, nare-recycle. I-ano uli yan, i-distill uli yan. Uh, pero hindi na siya, yung rami niya, hindi na ganun karami. Tsaka syempre, pagka din, nagkaroon ng distillation process sa ano, sa langis, eh meron pa rin yung ano, meron pa rin yung waste product, nakakasira ng ating kalikasan. So yun lang din, o 'di ba? Maging aware lang din tayo na ano, kung kaya naman ng langis, yan, okay lang. Kaya yun nga, para mas maximize mo yung pera na ginamit mo para sa pagme-maintain ng motor mo, na hindi naman din mas- masasaktan yung makina mo ng motor mo at maalaga mo yung motor mo na maayos or yung sasakyan mo. Ganon, ganon ang sa akin. Pero ang pinakatama pa rin talaga, gawin nyo yung kung ano yung nasa manual. At least, yun is yung tamang pagpapaalala ng manufacturer ng, ng sasakyan na nabili ninyo kung kailan kayo mag-change ng oil. Tsaka ito pa isa, sa brand. Ako, hindi po ako naniniwala sa brand. Basta yung langis is original, uh, hindi siya fake. Kasi pag fake ang langis, may possibility na yung viscosity niya is hindi rin ano, tama. So, doon tayo magkakatalo sa viscosity. Pero, oil is oil. Langis pa rin yan. Engine oil pa rin yan. Baka, baka kaya nga lang kasi, ano, merong additives na hindi na harmful sa ano sa makina mo. Maganda pa rin original. Tsaka yun nga, dapat tama sa viscosity rating ng makina mo, yung ilalagay mo sa ano. Pero sa brand, hindi ako <laughs> namimili ng brand. Hindi ako namimili ng brand ng langis. Minsan, nagkakamali pa ako ng viscosity, pero yung brand, hindi. Hindi ako, ano, hindi ako fan ng kahit na anong brand. Uh, kahit na <laughs> siguro, basta kung ano yung available at that time. Ang tip ko nga dyan eh, kung ano yung pinakamura na original na langis, yun ang ilagay mo sa motor mo. Hindi, ano yan. Kasi sa totoo lang, pag uh, ano, meron kang time na basahin yung kung ano yung mga nakasulat sa likod ng ano, sa likod ng ano, ng mga bote ng langis, eh makikita mo baka isa o dalawa lang ang manufacturer niyan. <laughs> Baka yun. Oh, 'di ba? Ang nangyari kasi rebranding, kaya nagmamahal. Oh, tapos yung, yung sinasabi nilang special additives. Yung additives na yan, lahat ng additives nasusunog. Oh, pagka nasunog yung additives, an- ano, dagdag carbon deposit. Kaya maganda ba o hindi? Yun ang tanong. Yun ang di ko. <laughs> Eh, syempre, ang ano, ng additives, gimmick yan eh. Gimmick ng company yan. Parang oh, maganda pala yun kasi merong meron ako nakikita sa commercial nila na may nagwawalis sa loob ng piston. <laughs> May nagwa- <laughs> o, diba? O, yun, mga ganun. Basta yun lang po ang aking opinion. Hindi ko masasabi, masasabi sagot kasi hindi ko alam kung ito yung tamang sagot. At saka yun nga, yung una kong disclaimer kanina, yun lang po. Huwag niyo naman po ako i-bash. Yun lang po kasi ang aking nakasanayan. At ano, sa tagal kong ano, sa tagal ko na experience ko sa pag uh, sa pagmamaneho, sa pagbabutingting ng mga sasakyan, mga motor.
Wala naman ako naging problema sa ano, sa langis. Ang problema ko, yung problema na ginawa ng ibang driver na inayos namin yung truck. <laughs> Pero yung problema ko sa pangsarili ko, which regarding sa maintainance na ginagawa ko sa mga sarili kong sasakyan, wala man ako naging problema. Pero yun pa rin po, at ulit-ulitin ko sa inyo, sundin nyo po kung ano yung nasa manual. Yun, yun lang po, sige. Uh, shoutout doon sa ano sa nag-comment ito. Kaya ano, nagustuhan ko yung kanyang ano, ka, katanungan at kanyang ano, ano daw ba yung aking opinion doon sa isang vlogger. Eh, ako wala din naman ako problema. Actually, pa, ang laki nga niyan, no? five thousand kilometer. Eh, sa, sa siguro baka mal, mabilis din mag ano yan. Uh, laging nagra-rides yan. Kaya ganyan, five thousand. Pero kung, pa, kung sa kanya pasado yung ganyan at ayun, sa, sobrang ano niya, pagmamahal niya sa kalikasan, five thousand ang inabot ng ano niya, isang change oil, di ba? Walang ano, walang masama eh kung buhay pa naman. Ah, uh, tsaka ano, marami pa ano, yung mga marami na ako naging unit eh, iba't iba, puro ganyan ang style ko sa pag ano. Hindi nakakaramdam ng kasa yung mga motor ko. Ang mga naging motor ko yung ano eh, uh, yung Kawasaki one hundred. <laughs> Yung mga ano pa yun, uh, two T, ano, two stroke pa yun, two stroke pa yun. Tapos meron din akong ano, yung Honda T M X na one, ano, one two five Alpha. Saka meron yung isa sa pinakamahal kong motor na gusto kong i-revive, yung aking Kawasaki Fury, yung ano, yung original, yung Tutubi. Tutubi, Kawasaki Fury R. Yan. Gusto ko i-revive yun eh. Baka pag uh, nagkaroon ako ng pagkakataon i-revive yun, eh, i-feature ko rin sa vlog ko. So, yun mga dudes, mga, ano guys, mga ka-vlogs. Uh, yun lang ang aking video muna sa ngayon, pero meron akong parating na video at uh, ano, me, medyo inaayos lang natin yung prods <laughs> na ating video, pero parating na yung susunod nating video. So okay, yun lang muna. Ito ano, sagot lang muna sa katanungan, at ang sagot ko ay isang opinion lamang. Hindi ko masasabing sundin ninyo. Ano, yun lang talaga ang ano ginagawa ko para sa ano sa akin. Pero ano, hindi ko ano, hindi ko sinasabing ito yung tama. Uh, sinasabi ko lang na ito yung ano, ito yung okay para sa akin. Okay. Thank you. Salamat sa panonood. And kung may katanungan pa kayo, ano, sige, tanong lang kayo. Kung yung tanong nyo medyo katulad nito na kailangan ko magpaliwanag ng mahaba, gagawa natin ng video yan. Yan. Ano, parang gusto ko nang gawin yung ganitong style din ng ano eh, ng question and answer portion eh. Kasi minsan napapahaba yung ano, yung sagot ko doon sa comment section eh. <laughs> So, yun mga dudes. Okay, thank you sa panonood and see you sa susunod natin na video. Shoutout nga rin pala kay ano, uh, Yan Bon T V three nine nine seven. Pa-shoutout daw Edolo. Hehehe. Ayan, ano idol, shoutout na kita dito sa aking ano, sa aking channel. At syempre, salamat din sa panonood mo and sana suportahan niyo pa rin yung mga susunod kong video kahit medyo <laughs> matagal ang ano, matagal ang interval ng videos natin. So, ayun. Meron naman tayong pasunod na. So, yun, tas may mga katanungan kayo, comment lang kayo diyan. Okay?